So what's up guys? Welcome back sa ating panibagong video. Guys, samahan nyo kami for today sa aming biglaang gala. Uh, papunta nga kami ngayon ng Tagaytay, kasama ko ang Team Kabsat. So umalis nga pala kami guys ng Calamba five P M at andito na nga kami sa Casile, malapit sa bahay ni Marcos.
So,
Saktong-sakto nga naman yung biyahe namin ngayon dahil inabot namin yung sobrang fog dito sa taas. At uh, dito pa nga lang pala ito sa baba ng bandang Casile guys. So sobrang fog na siya and ang ganda ng view. So biglaan nga pala itong pagpunta namin ng Tagaytay guys at uh, walang plano-plano. Kayayaan nga lang kami na humigop ng mainit na bulalo dito sa taas ng Tagaytay. Sobrang lamig na nga guys dito sa Tagaytay at medyo dumidilim na nga. Medyo traffic nga guys at nagkaroon pa ng konting banggaan. So andito na nga kami sa aming pupuntahan na dito ang Ridge Park. So ayan at papasok na nga kami ng gate at kung mapapansin nyo sobrang ganda ng mga uh, pailaw dito at uh, sobrang relaxing ng view dito guys.
Dito pa nga lang kami guys sa entrance ay talagang mapaparelax ka na dito. So tara guys at samahan niyo ako at tingnan natin yung pinakang loob nila dito at yung mismong venue. So makikita niyo dito guys yung mga tables nila at uh, mga magagandang uh, kubo-kubo. So ayan at uh, ito na nga yung mga kasama natin. Sobrang saya nga at ang kukulit at hindi na mapigilan sa mga pagpipicture pictures.
Matagal-tagal na rin kasi kaming walang rice. So, ngayon lang ulit kami nagkita-kita at nagkaroon ng bonding. Ito na nga guys yung menu nila dito at mukhang masasarap talaga. Meron din sila ditong veggies kung gusto mo ng mga gulay. Mga merienda, fresh fruits at juice. Meron nga din sila ditong mga desserts at kung gusto mo talaga mag-chill, eh, meron din sila ditong mga beers. So ito na nga yung kubo nila at ikaw na nga bahala ditong mamili kung saan mo gustong pumwesto at kumain. Ito nga pala yung makikita mong view dito sa ibaba nila. Sobrang ganda nga rin daw dito sa araw at makikita mo nga yung view ng Bulkang Taal. Balak nga namin bumalik dito sa araw para makita yung ganda ng view. Sobrang ganda nga ng place dito at magre-relax ka talaga at habang naghihintay kami ng aming order ay nagpicture pictures muna kami. So ito na nga pala guys yung in-order namin. Meron tayo dito kare-kare, crispy pata at pinakbet ando sa dulo. Syempre yung bulalo natin. So unli soup nga pala guys yung bulalo natin at saktong-sakto naman dito sa Tagaytay ay sobrang lamig. So ayan at kain tayo guys at talagang kung nagda-diet ka dito ay kalimutan mo muna dahil talagang hindi mo mapipigilan yung sarap ng foods nila dito. Masarap nga guys yung kare-kare nila dito at syempre hindi mawawala yung alamang nila sa kare-kare. Syempre kung mahilig ka talaga sa gulay ay okay din yung pakbet nila. All goods naman yung foods na in-order namin dito, lalong-lalo na syempre yung bulalo, sobrang init ng sabaw. At dahil nga unli soup yung bulalo natin ay sobrang sinulit talaga namin yung sabaw dito at hindi nga namin alam kung nakailang mangkok kami ng rice dito na in-order. So sobrang sarap. Sobrang sinulit na nga namin yung pagkain namin dito sa Tagaytay dahil nga minsan-minsan nga lang naman ito ay talagang masisira yung Uh, diet mo dito. So ayan nga at parang halos dinaanan lang ng bagyo guys. So tamang relax and chill lang kami dito after namin kumain at uh, Talaga namin yung relaxing place dito sa Tagaytay dahil nga magde-December na nga ay sobrang sarap ng pumasyal dito sa Tagaytay at babalik talaga kami dito sa araw pang makita yung view ng Bulkang Taal. So ayan, at sa mga nagbabalak at gustong pumasyal dito sa Tagaytay ay recommend ko talaga itong place nila dito, ang uh, Ridge Park. Sobrang ganda and relaxing talaga ng place. So wala namang bayad yung entrance nila dito at hindi ko rin naman natanong kung open din sila for booking. Meron naman silang Facebook page at pwede nyo rin naman silang makontak dyan. Wala rin naman bayad yung mga tables nila dito at mga kubo-kubo na iyong kakainan. So wala ka ditong babayaran kundi yung foods na iyong kakainin pag pumunta ka dito. So pauwi na nga sana kami after namin dito mag-enjoy. Ay bigla naman nagyayang mag-S B yung mga kasama ko dahil maaga pa nga at mukhang nabitin pa sila. Siyempre sama pa rin tayo at dito na nga tayo nagdiretso ng Nuvali Starbucks dito sa Santa Rosa. So nilamig nga daw sila sa Tagaytay kaya naman magkakape naman daw sila pero malamig pa rin naman yung kape. <laughs> Sabi ko nga, minsan-minsan lang naman to kaya sulitin na natin. Kaya enjoyin lang natin yung mga ganitong pagkakataon dahil minsan-minsan lang to. Kaya nga tayo nagtatrabaho at nagga-grind para sa sarili natin. Oo, marami tayong problema at kanya-kanya tayong suliranin sa buhay pero hindi ibig sabihin nun, kalimutan mo na yung sarili mo. Minsan isipin mo rin yung sarili mo, bigyan mo rin ng time mag-enjoy. Baka kasi nakakalimutan mo nang sumaya. Baka kasi stress na stress ka na sa buhay. Huwag kang mag-alala dahil lahat naman tayo dinaranas yan. Hindi natin maiiwasan yan dahil kasama natin yan sa buhay. Kailangan mo lamang ay sumabay, magpatuloy at umiwas sa mga toxic na bagay. Subukan mong iwan saglit yung trabaho mo. Araw-araw ka nagpapakapagod sa ginagawa mo pero ni minsan di mo naman naalala yung sarili mo. Minsan, alalahanin mo rin yung sarili mo. Treat yourself. Hindi tayo nagtatrabaho at nabubuhay para lang mapagod. Minsan, magsaya ka naman tapos after nun, trabaho na ulit tayo and grind ulit. Ganun lang ang buhay. O ayan na nga, usapan mag-E S B lang pero ginawa ng tambayan yung Nuvali Starbucks. Kaya naman, nag-aya na silang mag-TikTok at nakikita nga nila na nagti-TikTok na rin tayo. O ayan nga, at nagpa-practice pa nga lang ay may nasapak na nga agad. <laughs> Kaya naman kahit hindi ka marunong mag-TikTok ay mapapa-TikTok ka na talaga sa mga are, walang hiya na. Hindi na nga namin namalayan ang oras sa kati-TikTok guys. Kasi nga naman magto twelve na pero enjoy na enjoy pa kami. So hanggang dito na lang guys. Salamat again sa masayang bonding, Team Kabsat. So salamat sa panonood guys. Don't forget to follow and share and kita-kits sa next videos.